What is the reason when you really could have any man you want? I don't see what I have to offer.
Lakay mula ka na ta. Di jud ni basta-basta kay movement naman ang bangus. Ana diri sa Betsy's Grill. Bali pangatlong araw na namin to, uuwi na kami bukas. All started with the pandemic twenty twenty-two. Ngayon twenty twenty-four na. Simple lang yung setup nila dito. Classic na nipa hut yung style ng resto bar dito. Pumili sa menu para o-orderin na namin yung kakainin namin dito. Tara na, kumain na tayo. Sarap mabusog dito. Parang lahat ng kasabayan namin pagkain dito puros Korean, pero okay lang yan. Masaya nga diba, na-enjoy nila yung Filipino dish natin. Sa katunayan, sila nagpapatunay na dinadayo talaga tayo ng mga dayuhan. Dapat lang naingatan natin ang ating malaparaisong kadagatan.
Guys, ganda pala dito din. Ah, dito daw sa may ano, uh, Moalboal. Napaka ano. Pansin niyo yung water. Kulay green. Ganda dito guys. Eh. Eh. Eh, shout out natin kay ano, uh, Madam Sikretong Dayag, uh, Miss Tin Calbayog. Shout out din kay uh, Latagaw Savior. Shout out kay Master Jimmy Fishing. Ang dami. Uh, Tatang Chard Official, Sarge P H, at lahat-lahat ng bumubuo ng Calbayog Vloggers Samar. I mean Calbayog Samar Vloggers. Meron papalsar tayo ano? Sa amin papalsar sila dito sa susunod na namin sa kakain namin kasi parang nine around. Mag alas dose na din. Ligo tayo, ligo, ligo tayo mamaya, ligo tayo mamaya. Ganda dito guys.
Kaibigan, kung bago ka pa lang sa channel na to, mag-subscribe ka sana at i-comment mo rin yung location mo para malaman ko kung hanggang saang lugar umabot ang video na to. Yun lang naman kaibigan. Maraming salamat. God bless you. And I hope you enjoy this video. Don't forget to like and share para makagawa pa tayo ng maraming videos. Kung usapang vlogging, oo, hilaw pa ako sa liga. Niwala pa sa katiting ang aking narating. Malabundok-bundukin pang aking aakyatin. At mga panganib na kailangan ko balibagin. Saksi ko ang Diyos sa lahat ng landas na aking natahak. Madilim at nakalilito na pwede ko ring ikapahamak. Mak, makinig ka. Mula sa umpisa hindi ko to inaakala.
Ayokong mag-freestyle, but you can see me how I beat style. Style, style, even your style. Ah, yo, hindi natin kailangan magsiraan. Dapat nawat magtulungan. Magpakatao tayo, wag natin iasal yung asal talangka. Marami na masira niya, pwede ko rin ikasira yan. Baka masira ka niyan. Tandaan, ang Diyos lamang may sapat na kaalaman upang tayo ay mahusgahan patungo sa tamang daan. Ang ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ay, jeez.